Merry Christmas and a Happy New Year and Happy Thanksgiving Party sa Inday Sara Nation. Maraming salamat sa patuloy ninyo na suporta at patuloy ninyo na pagtulong sa ating mga kababayan. Ah, nakakalungkot dahil ah, hindi ako maka-attend sa ating gathering ngayon. At nakakalungkot dahil hindi ako sanay na hindi ako ah, makagalaw or hindi maganda ang pakiramdam ko. Kaya sana ay sa susunod na gathering natin ay uh, maka-attend ako. Tandaan nyo, ang ating mensahe lagi sa ating mga kababayan ay kapayapaan at edukasyon. Ang susi sa tuloy-tuloy na kaunlaran ay yung kapayapaan sa ating mga purok, mga barangay, mga komunidad. At ang susi sa magandang kinabukasan ng ating mga anak ay ang pagtatapos nila ng pag-aaral. Sana ay makasama ninyo ang inyong mga mahal sa buhay ngayong Pasko at sana ay maging maligaya at masagana ang inyong bagong taon. Mahal ko kayo. Maraming salamat sa tulong ninyo sa akin.